Isang magandang araw po sa inyo. Ah, ngayon po ay tata- tatalakayin natin to, itong fifty centavos English series na sinasabing mahal daw, rare, sabi ng mga vlogger. Pero ito po ay common. Common lang, katunayan. Ah, meron akong mga nakatabi rito. Hmm. Sabi nila, one hundred, one hundred K ang presyo. Pero kailan po nila mabibili? Mag, sabi ng mga vlogger, mag-like, mag-share, ah, mag-follow ka sa kanila, at pag napili ka nila, bibilin yung barya mo sa halagang one hundred thousand. Alam nyo, sa totoo lang guys, mga kabarya, yung kamag-anak ko, nag-follow, nag-like sa isang vlogger at patuloy siyang nag-aabang. Ang sabi ko sa kanya, ibibigay ko na lang sa kanya to. Kung sakali, siya na yung napili ng vlogger. Ilang taon na akong nakaano eh. Kaya nga po, hinahamon ko sila. Ayan, pwede ko ulit pamigay ito. Ipamimigay ko na lang ito. Libre, walang bayad. Pero nyo, one hundred K nyo binibili, sinasabi nyo, naghahanap ako ng ganito. Bibilhin ko ng one hundred K o five hundred K. Tapos aasa yung mga tao na nag-follow sa inyo, nag-comment, na pag napili nyo, eh, talagang tatanggap nyo. Eh, ang dami pa nito. Ang dami pang may hawak nito. Eh, samantalang kayong mga coin collector, eh, freebies lang sa amin to. Kaya po pwede ko pa rin ipamigay ito. Gaya nitong five centavos na to. Nabibili ng limandaan ng isa. O, yung singkong butas. Eh, ang dami ko nito. Kung talaga naghahanap sila nito, punta sila sa akin. O. Kung ilang piraso kailangan nila, sige, bibigay ko na lang sa kanila.
Basta't i-ano na lang. Alam, mag, ano lang sila sa akin, mag-comment kung ano yung address ko, kung mapupuntahan nila ako. Ay isang barangay na lang. Pag mula sa Alabang, isang barangay lang po. Pagitan susunod na barangay, kami na ang bayanan. Napakadali kong tuntunin. Kaya guys, sana yung mga may content ng ganito, minsan interesado ako sa kanila, pero paano at kailan nila mabibili to? Pagka ikinalawang na to. Yung marami na silang followers dahil malaki silang bumili. Pero sa aming mga, ang alam ko lang talaga dyan, sa aming mga kolektor, ang kolektor ang nagpapataas ng value ng mga barya, yung mga hard to find. Ayan po, ayan, ayan ang, ano. Kaya po kami, meron mga talagang collector kami, pero ito common na sa amin itong mga ganito. Tapos may magbablog na bibili sila ng napakamahal nito. Pati na po itong mga commemorative coins. Oh. Di ba po? Ah, isang magandang magandang araw sa inyo. Siguro sa susunod na lang po tayo. At eto, tandaan nyo, kung sino vlogger yung nag-ano ng ano, huwag na siyang bumili ng kalahating milyon o isang daang libo. Ibibigay ko na lang sa kanya to. Ah, maraming maraming salamat po at magandang araw po sa inyo lahat.